Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang 10 malalakas na kandidata ngayon dito sa Miss Universe? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayo lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe pa rin tayo ngayon. Ayan nga, papunta na tayo sa exciting moment ng competition ng Miss Universe. At ayan nga, syempre yung mga kandidata, kanya-kanya ng eksena, kanya-kanya ng ariba, kanya-kanya ng galaw. And then ayun, looking forward tayo kung ano nga ba ang ipapakita ng mga kandidata talaga pagdating sa preliminary competition. So ngayon, nandiyan na yung may-ari ng Miss Universe. So ito na yung hinihintay natin na dapat gumalaw talaga sila ng bonggang-bongga. At bukas nga magkakaroon sila ng swimwear show. So doon excited ako kasi dito natin first time na makikita na naka two-piece or naka-swimsuit ang mga candidates. Kaya naman ngayong araw na to, pag-usapan natin sino nga ba yung mga nakikita nating malakas. So ako para sa akin, isa sa mga nakikita kong malakas na kalaban dito sa Miss Universe ay unang-una na si Chile. Yes, si Miss Chile. Alam naman natin na iba din ang karisma, iba din ang galawan ni Chile. At talagang masasabi ko, iba yung energy niya. Lalo na yung ganda at yung styling na pinapakita niya ngayon dito. Ay nako, papunta na nga sa grand, <laughs> di ba? So yon, grandest ang datingan. Pero kinukonsider ko siya na isa siya sa mga dapat nating tutukan at dapat nating abangan, lalo na pagdating sa prelim, kung ano nga ba ang pasabog na gagawin niya. And then for now, masasabi ko si Chile ang isa sa mga matinik na kalaban dito sa Miss Universe. Do you agree, guys? And then, isa sa mga nakikita ko din si Costa Rica. Yes, Costa Rica. So either na parang hindi natin siya nararamdaman lately, parang nawawala siya sa eksena, pero I consider Costa Rica na isa sa mga Malakas na kalaban dito sa Miss Universe dahil iba yung energy niya, iba yung kanyang level ng kumpiyansa sa sarili. So talagang isa siya sa mga makukonsider mo na top contender. And then tignan natin kung siya nga ba ay magtutuloy-tuloy hanggang sa dulo ng kompetisyon, kung siya nga ba ay talagang kakabog sa eksena, at malalaman natin yan very soon, di ba? Pero isa yan sa mga kinakatakutan ko kasi iba talaga yung datingan ni Costa Rica. And plus, nandiyan din syempre si France. I love France. Yung kanyang quietness, oho, medyo nakakatakot kasi di ba kung iisipin mo, parang tahimik lang pero hindi mo alam kung ano yung pinaplano. Tahimik lang pero hindi mo alam kung ano yung galaw. Oho, ayun yung isa sa mga tinitingnan ko dito kay kanino ba to? Kay France. Si France, nakita ko na siya in person. Maganda yung mukha niya pero maliit lang. And then, yung kanyang mga styling, kumakabog naman at araw-araw talaga. Alam mo yon na parang yung pagiging represent niya talaga ng bansang France ay maayos. Kaya sabi ko, in fairness kay France ha, sobrang matindi to. Oho. So yon si France. So ayan na, si Chile, Costa Rica, and France. Talagang dapat nating abangan yung galawan nito sa preliminary competition at sa mga araw-araw nilang activity. Kasi kikita mo talagang umaarangkada. I consider din ang pambato ng USA na isa din sa mga medyo nakakatakot sa competition. Hindi ako naniniwala na may El Tocuyo ang USA. At hindi rin ako naniniwala na hindi neto kaya makipagsabay sa mga candidate. Sobrang tahimik lang si USA, katulad ni France, pero sila yung mga parang feeling ko silent killer eh. Yung alam mo yon, yung tahimik lang pero alam mong may ibubuga kapag nagsimula na yung competition. Kung mapapansin mo, wala masyadong ganap si USA, tapos yung eksena niya, soso lang. Pero araw-araw naman ay active siya. So, ibig sabihin, iba pa din ang ipinapakita talaga ni USA at naniniwala ako na iba ang magiging dating neto pagdating sa entablado. Lalaban at lalaban si USA. Naniniwala ako na malakas yung ano niya, yung dating niya. Oho. So, yon. So, katulad din siya ni France, Costa Rica na, alam mo yon, tahi-tahimik lang, pero bongga yung eksena. Yes! And then, sumunod ay si Guadalupe. Oo, si Guadalupe. Medyo natatakot ako dito kay Guadalupe dahil alam naman natin na talagang very loud ang kanyang personality. At hindi lang yon, talagang yung kanyang presensya, the way kung paano i-execute yung sarili niya sa daily activity ng competition, talagang mapapa-wow, wow, wow, wow ka ng bonggang-bongga. So, hindi biro. Kumbaga parang alam mo, pag tinignan mo siya na she's one of the contender. Kasi nga sa ipinapakita niyang action, sa pinapakita niyang Damitan, no, styling, di ba? Talagang lumalaban talaga ang pambato ng Guadeloupe. And I think isa siya sa mga talagang i-consider mo na frontrunner sa competition na to dahil sa nakikita mo sa kanyang lakas at tapang. And then looking forward kung ano nga ba ang pasabog na gagawin niya sa prelim, kung ito ba ay mag-shine o tuluyan mawawala sa eksena. So, yan yung abangan ninyo kay Guadeloupe. I consider Guadeloupe one of the best contender ngayon dito sa competition ng Miss Universe dahil sa yung lakas niya talaga, di ba? Hindi ko nakikitang siya ang mananalo pero nakakatakot ang <laughs> lakas ng babaeng to. Lalo na ngayon, nag-iiba-iba siya ng styling. Ay, hindi biro yan. And then, isa din sa mga kinukonsider ko si Ecuador. Yes, si Ecuador, alam natin na talagang <clears throat> palaban din to, si Nadia. Tahimik lang ang kanyang eksena pero nakakatakot kung iisipin mo kasi parang bakit siya tahimik? Pero sa mga activity talagang lagi siyang ready at lagi siyang wow, gumagalaw ng todo-todo. So, grabe ang eksena ni Ecuador sa daily activity at isa siya sa mga kinukonsider ko na top contender din. So, hindi ko alam kung anong pasabog na gagawin niya. Sa Ecuador kasi siya yung tipong, yes, pwedeng makapasok, pwedeng hindi. Pero, malakas yung kumpiyansa ko sa kanya. Yung pananahimik niya ay talagang lalaban yan. Kasi, ang ipinapakita niya sa competition na to ay very natural, real na real talaga. At alam mo yon, sobrang kumpiyansa ako na malakas talaga siya sa competition. So, tingnan natin sa Ecuador kung ano nga ba ang pasabog sa prelim. And then, may apat pa kasi naka-anim na tayo. So, andyan dyan si Chile, andyan dyan si France, andyan dyan si USA, andyan dyan si Guadeloupe, di ba? And then, si, eto nga, si Ecuador. And then, pasok natin si Venezuela. Obviously, si Venezuela, isa siya sa mga nakakatakot na candidates at talagang alam natin ang ganap ni Venezuela na eksena siya everyday. Eksena siya, eksenadora, pahinadora na nga eh. So, papunta na siya doon. Ako para sa akin, si Venezuela, isa siya sa mga nakikita ko na matindi na kalaban dito sa kompetisyon dahil sa ipinapakita niyang galawan. Pero sa kabilang banda, iniisip ko din, yung galawan bang pinapakita ni Ecuador ay makakatulong ba talaga doon sa ipinapakita niya na makakatulong ba to para maipanalo niya ang competition or mawawala siya sa eksena. So, hindi natin alam. Sa Venezuela kasi, ano siya eh, yung lagi siyang alert, lagi siyang on point, yung kanyang mga styling. So, hindi ko lang alam kung papunta ba siya sa dulo ng competition or hindi. Depende, di ba? So, ako para sa akin, i-consider ko siya na malakas na kandidata ngayon at i-consider ko siya na isa talaga siya sa mga pwedeng manalo ng Miss Universe ngayong taon na to, ang Venezuela. So, yun. So, good luck. And then next is si Cote d'Ivoire. Medyo nakakatakot si Cote d'Ivoire kasi yung profile niya, yung ganda, hindi ganun kabongga yung ganda niya, pero yung profile niya talagang masasabi mo, wow, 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 wow. <laughs> So, yun. So, medyo mahihirapan siya sa mga kalaban, pero kung yung strategy game niya ay magwo-work, promise, once na makalusot to, tuloy-tuloy yan hanggang dulo. Kasi parang feeling ko may ibubuga talaga sa Ecuador sa may ibubuga talaga si Cote d'Ivoire dito sa competition. And then, naniniwala ako na isa siya sa mga malakas na kandidata at naniniwala ako na iba ang laro niya. So, mayroon siyang sariling strategy game. At nakikita natin, nagwo-work yung strategy game ni Cote d'Ivoire. At isa siya sa mga i-consider mo na pwedeng mag-last two standing sa competition na to with Venezuela. So, hindi natin alam, di ba? So, yan. So, once na makalusot siya sa top 10, makarating niya sa top 5, hanggang dulo na yan. So, tuloy-tuloy na yan. At baka siya pa ang manalong Miss Universe, di ba? And then, bukod doon kay Cote d'Ivoire, isa sa mga consider ko si Colombia. Oho, matindi si Colombia, iba ang galawan ni Colombia. Medyo nakakatakot na kalaban si Colombia at ayun, so sobrang isa siya sa mga masasabi kong matinik na kalaban dito sa Miss Universe. And iba ang magiging laban ni Colombia sa yung personality kasi niya, ayun yung nagdadala sa kanya, plus yung kanyang kumpiyansa sa sarili. The first pa lang na na-meet ko itong si Colombia, ramdam mo na eh na ay, ang lakas ni Colombia. Ay, nako, may ibubuga si Colombia. Ay, nako, kaya ni Colombia ang competition na to. So, ayun yung dating ni Colombia. And let's see, di ba? So, good luck. And then, of course, syempre, Philippines. Yes, hindi mawawala si Maria Ahtisa Manalo sa listahan ko sa top 10. Kikonsider ko si Ahtisa na isa sa mga strongest candidates. Yung iba alam ko nalalamyaan, pero kasi yung strategy game ni Philippines iba eh. Sobrang meron talagang ibubuga sa competition, pero na kay Ahtisa na lang yon kung paano niya talaga lalaruin yung laban.
Actually, kung ikukumpara ko siya kay Veena, kay Thailand, medyo kung titignan mo, on point ang styling ni Veena over Ahtisa. Nagiging shadow minsan si Ahtisa ni Veena. Pero, ang akin, sana, ang gawin talaga dito ni Ahtisa ay meron talaga siyang strategy talaga na pagdating sa dulo, doon niya papaluin lahat, di ba? I hope na magawa niya yon. And then, looking forward. So, silang dalawa ni Veena alanganin. So, pwedeng yes, makalusot, pwedeng hindi. Pero depende nga sa laro nila. Pero isa sa mga i-consider ko na malakas na kalaban dito ni Philippines ay si Thailand. Si Thailand kasi, iba yung game ni Thailand eh. Hindi siya ganun ka-strong, pero nandoon na talagang alam mo na papalo to hanggang sa dulo at lulusot at lulusot to. So, kailangan doon sa swimsuit competition, malamangan niya dito si Thailand ng bonggang-bongga para siya ang makalusot sa next round. Hindi ko alam kung oobra ba yung eksena ni Ahtisa, pero nandoon ako sa part na tiwala naman ako sa galawan ng ating pambato. Naniniwala ako na kaya niyang makipagpukpukan, kaya niyang makipagsabayan, kaya niyang dalhin ang laban na to. So, malalaman natin yan. Pero sa ngayon, styling ni Veena talagang wow, pumapalo hanggang sa hanggang ngayon eh, talagang makikita mo, lalong lumalakas si Thailand eh. So, I hope na sana aware dyan si Philippines at dapat aware siya sa mga eksena ng mga candidates everyday. Kasi hindi po pwede na parang tama lang eh. Hindi po pwede na parang sapat lang. Kailangan talaga meron kang extravaganza para makuha mo kung ano yung gusto mo. And ako, umaasa ako na gagawin yun ni Ahtisa. Na umaasa ako na kaya yun gawin ni Ahtisa. So, looking forward ako. Performance, may tiwala ako kay Ahtisa na meron niyang handa. Meron niyang laban na gagawin. And then, let's see kung hanggang saan nga ba papalo ang galing ni Ahtisa dito sa competition ng Miss Universe. But for now, i-consider ko talaga si Ahtisa na isa sa mga strongest candidates at naniniwala ako na alam ng lahat yon. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. <coughs> Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.